Sa pangarap positibo. Hey!
So guys, good morning, good morning. Yan. Ah, pupunta tayo dun sa ano guys, sa canteen. Kasi andun yung mga ah, kasama ko sa trabaho. Op, teka lang, may sasakyan. Tingin mo na sa kabila. Uy, merong isa. Dandan. Yon, shoutout kay kuya. So guys, medyo may kalayuan yung canteen dito sa amin. Uy! May kalayuan yung canteen dito sa amin, sa trabaho namin. Kaya medyo ano po tayo, magmumotor muna tayo papunta ron. Yan o. So, ano kaya ang luto ni nanay na ulam na si nanay, yung asawa ni tatay. <laughs> Banking, oh yes. Yun o, natatanong ko na yung aming kinakainan. Tayo, hanap tayo paparadaan dito. Ito na sa kabila. Yan, parada muna tayo dito guys. So guys, ito yung mga kasama natin. Yan, shoutout po sa inyo yan.
Shout out
Oy, shoutout. You know.
for today's videos.
So guys, dito pa dito pala kami nakain kaya kila nanay, asawa ni tatay. Yun oh. Yun oh. Tapos guys, ito yung mga kasamahan ko dito sa aking pinapasukan na trabaho ngayon. Shoutout Boss Anthony Vlogs. Yan, shoutout kay Boss Anthony. At si Joel alias Kupal. <laughs> Ah, sa atin yan. Boss Tony, dapat bumili ka na rin ng ganito.
Wala pang pera.
Ah, pagsahod mo na sa YouTube o Facebook. Yan, suporta natin si Boss Anthony Vlogs.
Shout out sa inyong lahat. Gingging na.
Gingging na. <laughs>